Magandang araw mga Kamars and Pars! Tara samahan niyo ulit ako sa panibagong araw ng buhay ko. Yung araw nga pala, tara samahan niyo nga pala ako at tayo ay maghahanap buhay. Abay, nag-sideline nga pala ako dito sa kapitbahay namin mga Kamars and Pars dahil nga may birthday. Tinanong nga pala nila ako kung gusto ko raw mag-sideline. Abay, ang sagot ko naman ay oo. Abay, sino ba naman hihindi e pera na yon? Abay, alam niyo naman tong Mars niyo mukhang pera, hindi talaga to siya mabubuhay kung walang pera, uy. Kaya nga ginagawa ko ang lahat ng ito ng dahil sa pera. Kasi naman, paano ko naman bubuhayin ang pamilya ko kung hindi ako mukhang pera? Oops! Huwag ka mag-react dyan, parehas lang tayo. At balik na nga pala tayo dito sa ginagawa ko mga Kamars and Pars kasi baka sana naman mapunta usapan na to. Kasi alam niyo naman hindi ko talaga mapigilan ang mga lumalabas sa aking bibig. At pagkatapos nga pala kumain ng bisita mga Kamars and Pars, abay naghugas na nga pala ako ng plato dito. Pumunta nga pala ako dito kanina mga Kamars and Pars, isa nga pala ako sa mga bisita. Kasi nga diba, naimbitahan ako kaya nga pumunta ako dito. Kasi ang hirap naman kasi kapag pumunta ka tapos hindi ka invited, ano yun, feeling close? Kaya nung pagkatapos namin kumain mga Kamars and Pars, abay nakita ata nila na ang daming hugasin. Kaya ayun, bigla akong na-hire mga Kamars and Pars, kaya sobrang saya ko. Sana ganito na lang lagi mga Kamars and Pars na may handaan para lagi na lang ako may sideline. Naglilinis na nga pala kami dyan mga Kamars and Pars dahil wala na nga rin bisita. At magiinom na nga lang daw sila mga Kamars and Pars, kaya ayun, naglagay na lang sa tasa mga Kamars and Pars para gawin pulutan. O, deba, sana all na lang talaga tayo eh. Ang sarap talaga ng pulutan nila mga Kamars and Pars. Kaya ko pa sana kumain dyan mga Kamars and Pars, abay kakain pa ako kaso wala na talagang mapaglagyan oy. Ni hindi na nga masara-sara yung zipper ko mga Kamars and Pars, kaya ayun, napagdesisyonan ko mga Kamars and Pars, abay bukas na bukas kailangan ko na talaga mag-diet. Pero kung may handaan ulit, marami pa naman bukas mga Kamars. At dahil nagliligpit na nga pala kami dyan mga Kamars and Pars, abay sinabayan na namin yung pagsasharon. Pag kasi may handaan mga Kamars and Pars, abay hindi talaga yan mawawala ang sharon yan, uy. Tila ba yung may-ari ng birthday wala ng ulam pero yung mga kapitbahay, abay may pangpaksyo pa. Oops, parang ako lang yun ah. Pagkatapos nga pala ako maghugas ng plato mga Kamars and Pars, abay naglilinis na nga pala ako dito mga Kamars. Si alam niyo naman mga Kamars and Pars, pagkatapos ng okasyon, abay sobrang kalat ng bahay, kaya naman sila nag-hire para maglinis ng bahay mga Kamars and Pars, kaya kailangan talaga natin sipagan oy. Para sa susunod mga Kamars and Pars, kapag may handaan sila, abay, ihahay nila tayo ulit mga Kamars and Pars kasi nga hindi talaga sila nagsisi sa atin uy. O diba, mindset ba para lagi may sideline mga Kamars, o diba? Pagkatapos nga pala ako magwalis mga Kamars and Pars, abay nagmap na nga pala ako mga Mars. Patapos na nga pala tayo dito mga Kamars and Pars at makukuha na rin natin yung sahod natin, o diba? Ganito tayo dapat mga Kamars and Pars, madiskarte tayo sa buhay. O siya, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!